Share ko naman po sa inyo ngayon ang sikreto kung paano uh, mapapalusog at mapaparami ang bulaklak natin mga bougainvillea. Yung bang kung mamulaklak siya, yung talagang makapal. Kagaya dito sa mga dito. Ito yung kinuha ko doon, na-sample ko sa inyo, niripat ko na tuloy. Uh, masyadong liko, di ba? Tinirim ko na rin. Uh, number one na sikreto, dapat maganda yung potting mix natin. Uh, bulok na ipa, yung ginagamit ko, hinahaluan ko ng garden soil. Oh, ganyan siya kaganda, oh. Uh, pinakamahalaga, uh, yan ang isi-share ko sa inyo, mga kung ano, mga sikreto kung paano uh, makapagpapabulaklak tayo ng maraming bougainvillea. Tutuloy ko na yung pagre-repot dito. Ang ganda ng bulaklak kasi, oh. Uh, eh, hapay na siya, di ba? Nagpunta na doon. Uh, naka-plastic lang sila kasi dati ng mga ganito. Uh, marami pa doon, di ko pa rin sila nairipat. Mga sira. Madali kasing masira yung mga plastic. Ah, nakayukong masyado. Lagyan natin ng ano, tulos. Tusukan natin para tumayo. Maliit lang.
Ayan, yung mga sikreto ng ano ng uh, pagpaparami ng bulaklak ng mga bougainvillea. Number one, uh, sabi ko nga maganda yung lupa na pagtataniman natin. Uh, pangalawa, dapat uh, naka-direct sunlight. Uh, ganito. Ito, walang lilim. Diba, maganda na. At yung ano, uh, regular natin pag-aabono, lalo na yung mga wala pang ano, uh, wala pang mga bulaklak, uh, kailangan kailangan natin abonuhan. Abonuhan natin siya. Ganito lang ang pag-abono. Pakita ko sa inyo. Para mapabulaklak natin ng marami. Maghahalo ulit tayo. Kukuha lang tayo ng ano, uh, triple fourteen. Ito yung triple fourteen na abono na nabibili sa mga agricultural supply. Uh, mga seventy-five isang kilo. Ito. Kuha lang tayo ng isang kutsara na punong-puno. Ah, ganyan. Lalagyan natin ng tatlong litrong tubig. Saka natin ihahalo ng maigi. Pwede rin pagka mag-aabono kayo, ah, magbabad na agad kayo sa umaga, sa hapon nyo i-abono, pwede. Para lusaw na siya agad. Ayan, ganyan o. Kukulay ganyan pagka nahalo na. Parang kulay ng ano, sabaw ng sinaing o nagwa-white siya. Ayan, ganyan o. Ito, lusaw na lusaw na. Ayan, ganyan na. Ah, iabono natin ito sa wala pang bulaklak. Tara.
Ito na yung ano, pinalitan natin ng lupa. Nagbawas tayo ng lupa. Ganyan na siya ka-press. Ah, halos may bumubulaklak na rin. O, kailan lang yan, ba? Ilang araw pa lang. Ngayon, para mas dumami yung bulaklak niya, aabono na natin. Ito na yung iaabono natin. Eh, didilig lang natin ng ganyan. Makapal eh. Ilihis natin ng konti. Umulan kasi kanina, kaya ano, hindi masyado pumapasok yung tubig niya. Basa. Mas maganda sana kung naabonuhan natin yung ano, yung tuyong-tuyo. Ito may sobra pa, ilalagay na natin dito. Ah, wala rin bulaklak itong Red September na to. Lagay na natin dito. Ayun, yung isang kutsara, dalawa na abonuhan natin. Ganun lang sekreto para ano, para kumapal ang bulaklak ng ating mga bougainvillea. Dapat ah, maganda yung ano, pagtataniman natin ng ganito. Ah, dapat din pagka pwede na abunuhan, pwede na pabulaklakin, abunuhan natin ng triple fourteen. Ah, para mamulaklak siya ng marami. Ah, yung makita nyo yung mga bulaklak niya, ah, talagang makapal. Pagkaraan, dapat naka-stand. Huwag sasayad sa ground yung pinaka butas ng ano, pot. Ah, ganito. Ah, ganyan. O, ganun lang ang sekreto. Makakapagpabulaklak na kayo ng marami ng mga bougainvillea nyo. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye!